Nahihirapan ka ba sa purchase chaos tuwing restock or sales? Wala nang magulong spreadsheet or nakaligtaang reorders. Sa BigSeller Purchase Module, madali mong mai-manage ang suppliers, purchase orders at stock updates sa iisang lugar. Automatic at tama ang kalkulasyon. Tingnan natin kung paano ito gumagana. Una, set purchase suggestion. Kailangan mo munang iset ang purchase suggestion. Automatikong kakalkulhin ng system ang quantity na kailangan mong i-restock. Meron dalawang uri ng purchase suggestion. Para sa in-stock products. Para sa out-of-stock products, ito ang kakalkulhin na formula. Pangalawa, fill in purchase days and safety days. Kailangan mong ilagay ang purchase days at safety days sa merchant SKU. Pwede kang mag-single edit o bulk edit. Pangatlo, set the stock up suggestion strategy. Dito ka pipili kung magsiset ka ng para sa in-stock or no-stock merchant SKU. I-click ang mga icon na ito para makita ang explanation sa bawat field at punan ng database sa iyong sales performance. Pansinin ito. Pwede mong gamitin ang field na ito gawing mas accurate ang data. Halimbawa, maaari mong iset ang sales coefficient sa 0.5 sa promotion day kung ang sales mo noong araw na iyon ay doble kaysa karaniwan. Automatikong matitrigger ang system ng suggestion once a day, pero pwede mo rin itong gawing manually. Pang-apat, generate and create purchase order. Kapag may generated suggestion na, maaari ka na mag-create ng bagong purchase order based sa suggestion. Lagay ang basic info at isave. Pagkatapos, pumunta sa draft page. Pag naka-check ka na, isubmit ang order. Sa ship page, pwede mo nang i-ship ang order. May available na bulk action dito. Kapag natanggap mo na ang warehouse ang mga items, i-receive ito sa on the way page. Supported ang partial receiving.
Pag kumpleto na ang lahat ng items, ilipat ang order sa completed page. Manage suppliers. Maaari ka ring mag-manage ng supplier sa system. Pumunta sa supplier list para mag-add at mag-manage ng suppliers. Pagkatapos, pumunta sa supply source management para i-link ang suppliers. Iyon ang buong flow. Simple at convenient, di ba?